Limang araw bago ang pagsisimula ng Papal Conclave sa May seven, nananatiling hamon para sa mga kardinal ang pagkilala sa isa't isa. Pero higit riyan ang pagpili sa magiging bagong lider ng Simbahang Katolika na nakadepende sa estado ng simbahan at iba pang issue. Nakatutok si Maki Pulido.
Isang malaking hamon daw sa mahigit isandaang cardinal elector ang kilalanin ang mga kapwa nila kardinal sa pagpili kung sino sa kanila ang ibobotong susunod na Santo Papa. Nababanggit bilang isa sa mga papabile o matunog na posibleng maging Santo Papa ang Pilipinong si Luis Antonio Cardinal Tagle. Para kay Father Ari Sison, parish priest ng Santa Rita de Cascia Parish, malaking bagay ang pagkakabunot kay Cardinal Tagle bilang isa sa mga tutulong sa Camerlengo ng Vatican.
Kasi mas makikilala, mas visible ka. Kasi isa sa mga challenges sa mga cardinals ngayon ay makilala nila ang bawat isa.
Pero ang pamimili depende pa rin daw sa estado ng simbahan at kung ano ang tingin ng mga kardinal na kailangang leader sa panahong ito. Nung ihalal halimbawa si Pope Benedict the sixteenth noong twenty oh five, gusto ng mga kardinal na may magpatuloy sa mga gawain ni Pope John Paul the Second na Santo Papa ng halos tatlong dekada.
Habemus Papam.
Nang ihalal naman si Pope Francis noong twenty thirteen, ito raw ay matapos siyang magtalumpati sa congregation.
Sinabi niya na kinakailangan natin ngayon ng isang simbahan na hindi nakatutok, nakafocus sa sarili niya, kundi isang simbahan na lumalabas.
May mga isyu ngayon na wala raw nung huling magsagawa ng conclave. Napag-usapan na ng mga kardinal sa congregation ang deficit o pagkukulang ng pondo ng Vatican. Umusbong na rin ang artificial intelligence at kasabay nito ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Hindi naman daw nauubusan ng mga problema ang simbahan ayon kay Father Aris. Pero ang pamimili ng Santo Papa depende sa kung ano ang magiging prioridad ng mga kardinal. Nakita na raw sa pamumuno ni Pope Francis na ang simbahan hindi nabubuhay para lang sa sarili nito.
For example, pwede nilang sabihin, ah, gusto namin yung magpapatuloy ng mga nagawa ni Pope Francis. On the other hand, may mga, may mga cardinals din naman kasi na they found Pope Francis too liberal, too progressive. So sabi nila, kapag ganun naman ang pananaw ng mga cardinal electors na yon, baka naman pumili sila ng someone more conservative, traditional. It really depends.
Sabi ni Archbishop Charles Brown, ang papal nuncio dito sa Pilipinas, may napili na ang Espiritu Santo. Kailangan na lang makinig ng mga kardinal.
I think it's important to remember that the Holy Spirit has already decided who the next pope will be. The Holy Spirit has already decided. It's the job of the cardinals to listen to the Holy Spirit and to make that choice evident um, in their conclave.
Sa May seven, sisimula ng conclave sa Vatican. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido nakatutok, twenty-four Oras.